Iniulat naman ng Armed Forces of the Philippines na dalawang barko nga ng Chinese Navy at isang China Coast Guard vessel ang nagsagawa ng mapanganib na maniobra laban sa BRP Emilio Jacinto ng Philippine Navy malapit ho sa Bajo de Masinloc noong Mayo 5. Ayon sa pamunuan ng Armed Forces of the Philippines, habang nagsasagawa ng regular na maritime patrol ang PS35 kasama ang BFAR at ang Philippine Coast Guard, biglang humarang ang mga Chinese frigate na may bow number 554 at 573 at ang China Coast Guard vessel 5403. Sinundan ng sobrang lapit naman ang PS35 ng BN 554 habang ang BN 573 ay mapanganib na tumuwid sa unahan nito habang tinangkang hadlangan ng China Coast Guard 5403 ang direksyon ng barko. Naganap ang insidente sa loob ng 200 nautical miles sa Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Iginiit ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas na nilabag nito ang International Regulations for Preventing Collisions at Sea at nagbabala na ang ganitong kilos ay maaaring magdulot nga ng tensyon sa pinag-aagawang rehiyon. Noong 2016, pinaboran ng Permanent Court of Arbitration sa The Hague ang Pilipinas sa arbitral ruling nito na nagsasabing walang legal na batayan ang malawakang pang-aangkin ng China sa West Philippine Sea. Hanggang ngayon ay hindi pa rin kinikilala ng Beijing ang naturang desisyon.